May bahay. Sandali lang po, pagsasalitain ko lang po si Mayor para sa konting mga mensahe sa inyo.
Kuya Avelino Sonny Razon.
Andito na po ang ating Mayor, si Mayor Sonny Razon. Palakpakan naman po tayo!
Maraming salamat po, Chairman Bobo Certeza. Ako po ay natutuwa at ako po ay naimbitahan para maging kabahagi nito inyong masayang pabingo ngayong hapon. At binabati ko po ang aking kaibigan si Mr. Mosking at ang kanyang misis, si Mila. Wala. Magandang hapon po sa inyong lahat. May nanalo na ba? Ah, meron na, meron na. Ayan, at siguradong madami pang nakalaan na premyo. At maganda itong pabingo hinanda para sa inyo. Nandito po ako para hingin po ang inyong tulong pagdating ng May 10. Sana po isulong natin ang pagbabago dito sa lungsod ng Maynila. Pagbabago na magbibigay tugon sa ating mga karapatan at sa ating mga pangangailangan. Tama na po yung awayan. Tama na po yung benggansa. Dapat po isulong na natin ang lungsod ng Maynila para ito'y tunay na umunlad. Binabati ko rin po ang aking mga kaakbay dito. Nandiyan po si Konsehal Gina Aspiras, Konsehal Tony Ibay, Konsehal Joel Pan, at yung iba po na aming mga kasama, siguro mamaya pa darating. At si Congressman Danny Lacuna ay nandiyan na mamaya. Kaya po muli, ang inyong Kuya Sonny, hinihiling po ang inyong tulong. Sana po ay tayo magsama-sama para sa tunay na pagbabago dito. Number 6 po sa inyong balota. Number 6, Razon Avelino. Maraming salamat po.
Kuya Sonny Razon, walang iba.